Ngayong gabi mga idol ay nagluto po ako ng tinulang manok kasi ito po yung handa ko para sa anak ko at dalawang pirasong tuyo po na pinakas kasi meron po siyang award na natanggap po sa kanilang paaralan. Sakto naman po andito yung lola nila, dito na rin po maghapunan sa amin. Dahil alas singko na po ng hapon at uwian na po sa aming tinatrabahoan mga idol, dumaan na po ako doon at nagbili ako ng kalahating kilong manok at agad ko naman po inugasan talaga na maayos mga idol ng tatlong beses. Tinulungan na pala ako ni misis dyan mga idol, siya po yung nagbabalat ng papaya at yung mama ng misis ko, lola nila ay naglalaro po kay Chucho. Si Chucho pala mga idol, yan ang alaga namin at parte na rin po yan sa aming pamilya mga idol. Parang anak na rin po yan namin. <laughs> Salamat pala sa kapitbahay namin mga idol na binigay nila sa amin si Chucho. Huwag kayong mag-alala, alalagaan namin yan si Chucho ng maayos hanggang sa paglaki niya. Yan pala ang anak ko mga idol na panganay, siya po yung may award kasi siya na rin po yung nagpabaga sa uling. Tayo naman po ay naghugas ng kaldero at isinalang ko na po mga idol sa uling. At si Mikmik pala mga idol, andito pala sa loob ng kwarto at meron siyang ginagawa. Siguro nagdo-drawing yan siya mga idol. Pero believe ako sa mga anak ko mga idol kasi hindi po sila talaga lumalabas ng bahay. Pag lumabas lang po sila, yung pag-utusan lang namin sila mga idol na meron bibilin at hindi rin sila namimili ng anong ulam mga idol. Kung ano lang po yung naluto namin ay kampante na po sila mga idol. Maraming salamat po sa suporta mga idol. Shout out po Try Hard four nine nine five from Russia, Christian Maris from Romblon, Ragudo Flores Ilamay, Ma'am Eileen Salazar, M J Tubbs at kay June Llanera. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. Ingat po kayo palagi. Yan mga idol, sinangkutsa ko na po yung karne na manok natin, tapos sinabay ko na po yung papaya para isahang lambot na lang po yan sila mga idol, para madali na lang po yung luto natin. Kanya na pala ako kasimple magluto mga idol. Kayo po mga idol, kung paano po ba kayo magluto ay comment naman po kayo sa ibaba mga idol. At yan si Gwyn Gwyn mga idol ay magtatapos na po yan sa grade six ngayong taon. Naglagay na pala si misis ng tubig mga idol at saktuhan na po yung sabaw na nilagay niya at hinalo lang nagsaglit ni misis mga idol. Pagkatapos hintayin lang natin yan ng limang minuto. Siguro si Mikmik mga idol may hawak na mic, siguro magaling to kumanta. <laughs> Inutusan ko palang anak ko mga idol na magbili siya ng bigas ng tatlong kilo kasi sakto na po yan sa amin sa tatlong araw na kainan ng mga idol sa aking pamilya. Pagkatapos ng limang minuto mga idol ay nilagay ko na po yung pichay natin at yan pala ang ginagamit ko pampalasa mga idol. At naglagay na rin po ako ng bitchin at kaunting asin po at hinalo-halo ko na lang po mga idol para yung lasa talaga ando na talaga sa loob ng karne at papaya at mga gulay natin. At siyempre hindi talaga mawala na hindi natin tikman yan mga idol kasi natikman ko na po mga idol, sobrang sarap po talaga ang sabaw at ang amoy niya, ang bango talaga mga idol, sa totoo lang po. At dahil luto na po mga idol ay kinuha ko na po yan at palalamigin lang natin yan sa tabi mga idol kasi meron pa po tayong lulutuing ibang ulam mga idol kasi masarap talaga yan ang sabaw pag meron tayong tuyo. Tulad yan mga idol, nagkuha po ako ng dalawang pirasong pinikas mga idol.
na matambaka o matan ang tawag sa amin na bulad. At shout out pala ko sa mga baguang followers natin mga idol. Maraming salamat po. Welcome na welcome po kayo dito sa page namin mga idol. At shout out po ako sa mga O F W mga idol na laging nakapanood sa aming video at nagsusuporta po. At salamat po umabot yung video namin sa ibang lugar. Ingat po kayo palagi mga idol. At yan mga idol ay luto na po yan ang dalawang pirasong tuyo natin at tinango ko na po dahil kakain na po tayo. At yan po ang lahat ng ulam namin mga idol. Tingnan po ninyo ang daming ulam ay napakasarap. Kain po tayong lahat mga idol. Sabayan niyo po kami mga idol. Thank you Lord sa biyaya araw-araw na binibigay mo sa amin. Dito pala yung kakain ang lola nila mga idol at dito rin yan tutulog sa amin kasi ang lolo nila ay nagjo-duty po. Bukas pa kasi ng umaga uuwi yung lolo nila. Masaya ako nakatingin sa mga anak ko mga idol na kumakain sila ng masarap na ulam at nabubusog po sila sa aking niluluto na masarap na ulam mga idol. <laughs> Natatawa si Missus dyan sa sinabi ko sa kanya mga idol. Hindi din nagpapahuli si Mikmik mga idol. Dyan din po siya katabi sa lola niya kasi ang ulam niya ay sinawsaw niya na sa baso na merong toyo. <laughs> Sabi niya okay daw. <laughs> Kung masarap po yung niluluto ko mga idol, ganun din po kasarap yung pagmamahal ko sa kanila mga idol. Masaya yung anak ko dyan mga idol na nahandaan ko siya ng konting handa po at salo-salo naming pamilya mga idol. Kasi ngayon na po yan sila nakapagganyan na merong award at naghanda ako ng pang-ulam mga idol. Natatawa ako kay Mikmik mga idol kasi nag-request pa siya na lechon daw sana. Sabi ko wala pa tayong budget. <laughs> At hanggang dito na lang po yung video natin mga idol. At kung naabutan mo to, pwede mo rin to i-follow at i-share ang ating video at mag-iwan na rin po ng comment mga idol para malaman din namin kung saang lugar umabot yung video namin. Maraming salamat po.